Alas diyes pa lang ng umaga. Yan, sobrang init na po. Hi guys! Welcome back sa YouTube channel namin ni Papa Bitz. For today's video po is, ayan, nandito po kami sa isang lugar ng check-upan. Ipina-check up ko muna si Papa Bitz. Sa katunayan po is, nandito pa po kami sa labas. Naghihintay po, uh, timing lang po na nag-uumpisa pa lang. Ipa, ika, ano po si Papa Bitz na listahan. Ika
Trese.
trese po siya. At katorse ba?
Ah, catorce.
Ano ba? katorse or trese?
Catorce, catorce.
Pang fourteen po siya. Yan, marami pong nagpapacheck up. Ah, karamihan po is mga bata, inuubo, sinisipon. Yung iba nan, nandoon sa may likod ng kotse, doon nakaupo kami, dito lang po kami sa may bandang malilim. Guys, hi guys, um, alas tres na po ng hapon. Um, nakatulog po kami ni Papa Bitz galing kanina magpa-check up sa kanya. Um, hindi na po ako nakapag-video doon sa mga ganap ng pagpapa-check up dahil sobrang init po. Sa katunayan po ngayon is napakainit. Yan, nakaandar yung electric fan, nakaandar po yung sa taas. At sobrang init pa din po. Uh, ngayon naman po is alas tres, uh, alas tres twenty-five na po at nakakalimutan na po namin na labasan na po ni Chrislyn. Kaya andun, uh, pinasundo ko na. Tapos, naisipan kong magawa po ng snack namin, hot cake. Ang nangyari po is, nakalimutan ko pong bumili ng food color. So, yung mangyayari po sa hot cake natin ngayon is uh, white lang. Imbis na yellow color is white lang. At saka yan, nag, ano na po ako, nag-umpisa na po akong maghalo ng harina, itlog. At nilagyan ko ng konting asukal at saka um, tubig yung ginamit ko. Hindi po gatas. Po, simpleng hot cakean lang po tayo. Yan yung itlog ko. Uh, bali, dalawa na pong itlog yung nalagay ko dito. So, uh, gusto ko pang uh, lagyan pa ng isa. Si Sia, nakatulog din kasi nakaano na po kami lahat dito, naka, nakahiga. Siya lang po yung palakad-lakad. Kung ano-ano yung binubuting-ting. Sabi ko sa kanya na matulog na. Ayan, nakatulog din.
Siyempre, yung white sugar natin at saka star mar- margarine, hindi po natin makakalimutan yan. Tapos nga pala kami ni Papa Bitz doon sa pagpapacheck up is alas dose na. Sobrang init po talaga. Kaya um, hindi na po ako nag-video-video doon, nakapag-vlog kasi nagdiretso po kami ng merkado, bumili po ng isda, diretso na. Tapos ayan, naisipan kong mag-hot cake at nakalimutan ko tuloy na bumili ng food color. So, food color lang naman po yung kulang. Uh, pwede naman po tayong makapaggawa ng hot cake. Mamay, snack lang po natin. Tingnan nyo po yung ano, yung panahon namin dito. Sobrang init. Sobrang init nga. Napaka tahimik ang kapaligiran. Ayan po guys, nakaluto na po tayo ng hot cake, pitong piraso. At saka ito may maluluto na hot cake na din kahit walang food color. Ayan po. Timing, nandito na si Chrislyn. Ayan. Hot cake, hot cake po kayo dyan. Hot cake.
Hi sa masugid ko pong manunood na si Ma'am Petra at saka si Ma'am Romelia. Hi po. Snack po tayo. Ayan, nagluluto po tayo ng hot cake. Kahit maano na yung panahon, mainit, hot cake pa rin tayo. At mamaya po may ikukwento po ako sa inyo pag matapos na po at tayong magluto ng hot cake. Yan po. Init. Ang init. Yan, pinapapak na po nila yung hot cake ko.
Hindi ba?
Papa Bitz, pagbado. Magdamit ka, Papa Bitz, magdamit. Yan, tapos na po tayong magluto. Tapos yung natira yung sa unang luto ko is, ayan, apat na lang. Apat na lang po yung natira. So, ayan, si Papa Bitz. Ayan, ay.
Hi. Hello mga guys. Nandito kami.
Kakain na po tayo sa luto nating hot cake. At medyo malaki na yung ano, nahuli. Pang mayor na to, pang mayor.
Yung nakain namin para pangkagawad lang yun.
<laughs> Pang, pangkagawad lang yun. Ito pang mayor na. Kasi malalaki na, malalaki. Malaki lang, hindi malalaki. O, yan, Papa Bitz. Uh, sabihin mo kung anong naging resulta ng pagpapacheck up mo.
Ah, ah mga guys.
Nakahanap tayo ng ano.
Nakapagpasikap na po ako. Kasi parang salamat pala yung mga mga viewers dyan na tumutulong sa amin.
Oh, salamat kay ano, kay,
Lalo na sa akin na matanda na.
uy, pa, pa-birthday gift yun sa akin, no?
<laughs> Oh, okay.
Hindi yan sa'yo, sa akin yun.
Hindi, hindi sa atin, dalawa yun.
Inano lang kita, inuna lang kita.
Hmm.
Hmm, ang sarap.
Uh, maraming salamat po sa inyo.
Kay Tita Mili, kay Ma'am Alma,
Kay Ma'am Mili, kay Ma'am Alma, at saka sa inyong lahat dyan.
Marilo Sisi, um, Mama, Ma'am Marili, at saka meron pong nagpahabol ng birthday gift din, pa-birthday gift din sa akin, si Ate Betty.
Uh, yan, ito guys, nakapag-produce na rin ako ng mga medisina na saktong medisina para sa kamay ko.
Mm. Nang saktong medisina po para sa kanya.
Tapos babalik pa ako sa twenty-six kasi minomonitor yung aking mataas daw yung dugo ko.
Mataas daw po yung dugo niya.
Bakit nagkaganyan?
<laughs> Nang dahil sa ano yan? <laughs> Sa katigasan ng ulo.
Hindi naman sa katigasan ng ulo. Kasi hindi naman matigas ang ulo ko.
Nag-enjoy lang. Mabinta yung ano, yung hot cake ko. Mabinta.
Oo. Talaga si... Ah, ikaw. Mga papa? Diri? Kay? Ha? Nahubog din din ni. Holol?
Mabinta yung hot cake ko dahil ayan yung gamit ko na Star Margarine. Yung original Star Margarine.
Hmm.
Ginawa, pagpatuloy mo dyan yung kwento mo.
Ang gwapo.
Huwag ka, huwag ka, huwag kang tawa ng katawa dyan dahil hindi, hindi ka daw rin respeto pag tawa ka ng tawa.
Ah, bakit naman?
Sige, iyak ka dyan. Iyak? Hindi ka iyak? <laughs> Papaluin kita. Tingnan niyo si, si, si Zia. Hmm. Paiyakin mo si Papa Bitz. Paiyakin mo.
<laughs>
<laughs> Huwag ka, puro patawa-patawa.
Ano?
Ayan, iniwanan nila, nila ako. Nag-isa na lang po ako dito sa mesa. Ayan. Ah, nawala, nawala yung ano, niluto kong hotcake, ubos. Tapos natira yung, natira na margarine. Yes, ayan na lang po. Yung nagawa, uh, ginawa kong hotcake po is three fourth na harina.
Tapos, anim na itlog yung nagamit ko. Tapos, tubig lang ginamit ko na pan, pangputaw, hindi po gatas. Tubig lang. Tapos, siyempre, tinimplahan po natin. At lasang, ano, hotcake pa rin. At wala pong food color. Yun nga kanina, nagpa-check up po kami ni Papa Bitz. Uh, tatlong klaseng medisina po yung binigay po sa kanya ng doktor dahil may, may pang high blood daw da, kasi binipi po siya kanina mga one sixty over one hundred daw yung dugo niya.
Lusad ka, lusad.
Tapos binigyan po siya ng para sa dito sa kamay niya. Mga dalawang klase. Ah, hindi na po ako sumama doon sa loob dahil maraming ang tao kanina nagpapacheck up. Tas mga bata, mga bata yung karamihan doon na pina-check up dahil sa ano, sa panahon ngayon, yung sakit ng mga bata is ubo at saka sipon. Tapos nag-iiyakan na po kanina dahil uh, sobrang init po. Yung pisto namin na inanuhan namin is mainit na. Kaya ako, nag, ano po ako dito, ah, doon sa gilid ng sa may bahay, nagsiksik ako doon na makasilop po ako sa tindi ng init.
Ano ni?
Uh, kaya ang masasabi ko po, yung nagbigay po sa akin ng pa-birthday gift, uh, imbis na meron po akong pinagplaplanuhan na bilhin para sa akin, um, parang nakukonsensya naman po ako, uh, inuna ko si Papa Bitz, pina-check up ko. Pina-check up ko po siya. Tapos, ano po yung masasabi mo, Papa Bitz?
Ah, maraming salamat sa asawa ko na
Sa asawa?
oo <laughs> na inuna niya ako bago ang sarili niya. Kasi pag in, kung hindi, kung, kung inuna niya yung sa kanya, mawawala ako.
Da, dapat ikaw. <laughs> Bakit saan ka pupunta?
Kaya, oh, mamasyal. Kaya, bago ang lahat, ako ang nauna.
<laughs>
Nakabili ako ng, na, na, na ipa, ano ako, check up, napa, napabili niya ako ng medisina.
Nagkita, nagkita ka, nagkita kayo ulit ni doktor.
Nagkita ulit kami ni, ni Doc, kinamusta ko, kumusta ka na?
Uh, uh, anong sabi?
Ako, Doc, kumusta ka?
Anong tawag sa'yo?
Si Bart, Bart, kumusta ka na?
<laughs> Kilala siya ng doktor.
Tapos sabi ko, Doc, ito na naman, may another problem naman yung kamay ko.
Wow, another English yun na guys.
Oo, eh, na, na ano eh, marami akong alam sa English.
Another. An asan, asan ba yan? Na, andyan ba yung another? <laughs>
Oo.
Kala nyo ha, kay Papa Bitz?
Oo.
Ayan.
Tinago-tago ko yan ang mga English ko. You know guys?
Oh, sige.
Ah. Ay na. Ah, guys, ah. Parang nahiya na ako sa ngipin ko. Ano guys, oh, ados. Mag-aahit na naman.
Oh, sige, mag-ahit ka na dahil meron ka ng ano, medisina. Magagaling ka na niyan, gagaling.
Bukas na. Pag na ano ako, pag nagaling na ako.
Tapos, sabi ni Jose, Jose Kadag ba yun? Ah, uh, ah, mag-ano ka naman, Papa Bitz? Ah, uh, kumain ng insakto. Ah, ganun ba basta na ano ko lang, nababasa ko po sa kwan, sa sa comment niya. Hindi ko po, hindi ko po ma-sure. Pero sa, uh, anuhin mo na lang. Tingnan mo na lang yung mga comment doon. Yung idol mong si Jose.
Usisison?
Sino? Huwag kang tatawa lagi.
Paano?
<laughs> Iyak ka dyan.
Pa, paano? Kasi yan ang hilig ko, tumawa.
<laughs> Kaya,
Tumawa. Ma mahirap na lagi tayong, mahirap naman hindi tayo tatawa.
hindi ka, hindi ka nire-respeto.
Ah, maya sabihin yung mga viewers natin na ang sungit naman ni Papa Bitz, pangit naman.
Uh, lalong, oh, sakto ka dyan.
Oh, tignan nyo. Oh.
Bakit? Gwapo ka ba?
Nung araw,
<laughs>
ngayon, matanda na yun. Para ng kulubot, no? Puwit ng baboy.
Oh, tingnan niyo si Papa Bitz. <laughs> Sige. Oh.
Oh.
<laughs> Oh. Oh, nag-aaway na yung dalawa. Ano yan?
Epes po.
Ipis po. <laughs> Sige, bis makagat naman yung ano mo, yung mata. <laughs> Agoy, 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 Papa Bitz nyo. Nagutom. Nagutom ulit ako. Yun naman po guys, dahil paggabi na, ayan, inihanda ko po yung iihawin namin na isda. Mag-iihaw po kami para sa hapunan namin na ulam. At saka si Pix, uh, nandun pa sa, sa labas, bumibili pa po, po ng mga lamas kasi magpapaksiw po siya ng bilong-bilong, request po ni Papa Bitz. Tapos magsasaing muna tayo. Habang nagpapa, nagpapaapoy pa si Ronald sa likod, magsasaing muna tayo.
Hi po.
Saing-saing. Um, nabili ko po ito kanina uh, na isda. Tatlong klaseng isda yung nabili ko po kanina. Uh, isang kilong yung sa yung salmon na isda, sa ginagawang salmon na uh, galunggong, galunggong. one twenty lang po yung kilo. Tapos yung noong una, yung galunggong ang kilo is one eighty. Kanina one twenty lang. Tapos yung bilong-bilong, yung kilo nung una, uh, yung mag-Holy Week, two hundred. Kanina is one sixty lang. Tapos ito po, dalawang piraso is one fifty.
Ang mga rin nasa Huwag tingin kadako.
Kaya bumili po ako ng bali tatlong kilong isda. Medyo mura yung isda ngayon. Uh, bumili na lang po tayo. Bali mayroon po tayong uh, mauulam ng pang da, uh, dalawa or tatlong araw na, na isda. Dahil sa sa nagdaan na mga araw po is puro baboy po kami. Dahil marami pong nag-birthday. Una may nag-birthday po dito. Sa mga, si Mama Edna, si Titing, tas dito, tas ako, tas kahapon. Parang puro na lang po kami karne. So, naisipan ko pong bumili naman po ng isda. Andiyan po kami mag-iihaw sa labas.
Bless us, O Lord, to these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen.
Sabaw, sabaw.
Sasabaw si Sia ng paksiw. Kwat kutsara ko ah. Ikaw, Chrislyn?
Hmm?
Sabaw ka?
Wala sabaw mga guys.
Oh, may da.
Wala po. Wala po ako.
Kulapo? Kulapo? Ba?
Wala.
Meron pa magimay.
Wala po ba?
Kain, Papa Bitz.
Oo, kain. Kain kayo mga guys.
<laughs> Yan, paksiw yung ulam niya. Bilong-bilong na paksiw.
Apa itu beda gini ba? Asa kamu?
Tayo pinapagpawisan. Agoy, agoy.
Ate Ewa.
Maano, mainit.
Dito tayo sa malapit sa electric pan. Mainit. Kain po tayo guys. Mga kapit, kain.
Hmm?
Yung ano, um, tamban doon kila Timang. Tag-is lang daw yung kilo. Sana, sa, sana inab umabot dito yung naglalako ng tamban para nakabili din po kami. Pero parang bawal din daw po si Papa Bitz sa tamban.
Hmm. Kaon na.